Hello guys, our video for today ay papakita ko sa inyo ang aking ginawang puto cheese kagabi. Nagawa ako ng puto cheese bago natulog gamit ang malagkit na bigas. So, syempre giniling natin yung malagkit na bigas. Ayan. So guys, ayan. Nagiinom ako ng tea. Mayroon akong tea. So, partner natin sa ating malagkit na puto cheese. Ayan. Tara guys. Breakfast muna bago mag-work.